Palagay ko, hindi nililinaw ng pagkasaluk ng Malacanang especially. Hindi siguro nililinaw ang protocol na dapat uh, kung kailan magsasalita at ano ang sasabihin ng mga ahensya ng gobyerno. Kailangan yan ay gagawin nila. Kaya kung hindi ka magkakagulo talaga dahil talagang yung uh, sinusunod mo yung mga itinatanong lang sa'yo kapag nakaharap ka sa media. Eh. So ang nagde-define tuloy ng direksyon ng pag-uusap ay yung nagtatanong, hindi yung sumasagot. Eh dapat sa isang maayos na pagpapatakbo ng pamahalaan, yung linya ng gobyerno ay malinaw sa lahat ng kanilang uh, mga ahensya para hindi nagkakaroon ng ganyang uh, pagkakaiba-iba ng opinion.
Dito po sa nakalipas na mga araw, nagkaroon po ng uh, palitan ng mga pahayag, no, si Congressman uh, Pulong, no, in reaction doon sa naging pahayag ni A F P uh, Chief of Staff uh, Romeo Brawner, kaugnay nga doon sa Typhon missile ng Estados Unidos na kayang maabot, umabot uh, hanggang sa uh, China. Pero dito muna tayo sa basics po, no? Uh, bilang ikaw po ay naging uh, pinuno ng Department of uh, National Defense, nasa ilalim niyo po yung militar. Gaano kahalaga po yung uh, karunungan ng mga, hindi lang uh, ng mga opisyal ng D N D, pati na rin sa mga opisyal ng militar, uh, mga dapat uh, tandaan, lalo na pa sa usaping diplomasya, lalo na sa panglabas na, na usapin, tamang komunikasyon po, tamang pagsasalita po uh, uh, dito, uh, <coughs> Secretary.
Alam mo, uh, hangga't maaari, hindi, hindi nagsasalita ang ating armed forces. Pero alam mo, uh, pinag-aaralan, siniseryoso nila ang ating ang larangan ng diplomasya. Kasi sa giyera, mas importante na nanalo ka na hindi mo na ginigiyera yung kalaban. Ngayon, ang masasabi ko lang, ang lahat ng ating embassy, meron tinatawag na military attaché. Anong ibig sabihin niyan? Nandyan yung ating armed forces in every uh, uh, aspects ng foreign relations kasi very important sa kanila ang nangyayari sa ibang bansa. Lalo na na ang Pilipino, walang bansa kang pupuntahan na walang Pilipino sa ngayon. Nakakalat tayo sa buong mundo. Very important sa ating uh, security uh, agencies na malaman kung ano ang nangyayari sa mga bawat bansa. Baka biglang magkagyera dyan. Eh paano? Kailangan uh, may advanced information tayo para mapaghandaan natin kung paano natin ililigtas yung mga kababayan natin sa different parts of the world. No? Kaya importante na nauunawaan na yung diplomasya. Pero yung sa magsasalita ka on your own, armed forces, eh nakikita ko si uh, kung sino-sino na talaga nagsasalita, hindi lang armed forces, no? At kung minsan, uh, Media na rin ang may, uh, hindi naman sabing may kasalanan. Eh bigla kang tatanungin eh. O, anong gagawin mo? Sasagot ka ba o hindi? Mahirap naman sasabihin, hindi ako pwede magsalita. Siyempre, kahit papaano magsasalita ka. Tingin ko, kunyari, nangyari kay General Brawner na nakapagsalita siya tungkol sa Typhon missiles, eh, medyo hindi uh, nagandahan yung iba sa ating mga namumuno sa, sa bansa natin. Pero sana naman, uh, uh, pare-pareho silang nasa gobyerno eh. I don't think if the... Sino ba nagsalita? Yung mayor natin, yung congressman natin from Davao.
Uh, Congressman uh, Pulong Duterte, kasi nga na, nabanggit na siguro na, naitanong dito kay uh, General Brawner kung hanggang, hanggang saan naabot, pwede rin naitanong, aabot ba yun hanggang China? Alam mo naman yung uh, klase ng uh, pagtatanong, pero yun nga, uh, nasagot niya, pero medyo hindi nagustuhan ito ni Congressman Pulong kasi ang sabi niya, uh, bakit mo inuna yung, kumbaga parang pinagmamalaki mo na kayang umabot ng China, hindi mo ba naiisip yung possible retaliation ng uh, China?
Ay, eh,
Kaya ba nating saluin <laughs> yung mga retaliation naman po?
eh, uh, yun ang mahirap. Ang uh, sa, sa, sa larangan ng depensa, <laughs> mahirap yung nagpipigil ka ng ang, ang instruments of war mo ay hindi kayang saktan yung kalaban. Eh alam mo naman yung kalaban ay kaya kang pulbusin eh. Hindi ba nga? Hindi nangangahulugan sa dahilang superior yung, yung weapon system ng kabila, ay hindi ka rin maghahanda na maunawaan mo man lamang. Kunyari yung Typhon missiles, hindi atin yan eh. Uh, uh, sa Amerikano yan. At kaunti lang yan. Eh ngayon, kung nagkaguluhan na wala na yung mga Amerikano, naiwan yung Typhon missile, binabakbak ka, babanatan ka na ng China, hindi mo ba gagamitin yon? Eh paano mo gagamitin kung nagtanga-tangahan ka at hindi mo pinag-aralan, na nandiyan na sa lugar mo, hindi mo pag-aaralan, no? At saka ako, ang tingin ko sana, uh, si Congressman Duterte, pag tumawag kay General Brawner, ay sasagutin niya. At kung sabihin niya, magkape tayo, mag-usap tayo, paliwanag po sa akin, papayag yan. Dapat yun ang unang ginagawa. Huwag tayong mag-away-away dahil sa media, I'm sorry to say. No? Kung uh, nag... Uh, eh, kung bisa, pinag-aaway <laughs> talaga tayo ng ibang mga media practitioners para makuha nila yung tamang, tamang uh,
Pero dito na rin po papasok yung tamang diplomasya, sir. Kasi pwede namang, pwede bang sagutin or ma mainam ba yung uh, naging uh, sagot ba ni uh, uh, General Brawner? O pwede niyang gamitin na lang na, ano na lang, yung distansya na lang. Pwedeng uh, safe na wala kang, kasi pag once na meron kang mabanggit ng mga bansa, eh talagang maraming mga, alam mo na, mga Komento, opinion, uh, critics agad uh, dito. Pero kung distansya lang mababanggit mo, so parang plain safe.
Eh alam mo kasi, ang nangyayari kasi, opinion yan eh. Opinion of both countries. No? Kaya kung minsan natatay na rin yung damdamin mo kung magsalita ka. Nakala, naintindihan ko yung, yung, yung damdamin ni General Brawner eh. Kasi siya yung namumuno ng ating armed forces. So, pag nagkagulo siya, yung unang tatamaan yan. Pero alalahanin natin, ha? Many years ago pa, i-declare ng China that we are their number one enemy among their people. No? Kaya pare-pareho lang yan.
Opo, at meron pang mga na, nabanggit din si Congressman na uh, Pulong kung sino ba ang uh, uh, yung naratibo na talagang uh, sinusulong uh, sa Pilipinas ba o sa Estados Unidos. Pero ang sumagot naman dito is yung taga uh, Philippine Coast Guard na ang sagot naman dito na ang, uh, ang mga pahayag naman ni Congressman Pulong ay uh, pro-China. Tapos uh, ang dami nang nabubuksan ng mga uh, ng mga issue po na kesyo hindi pro-China, uh, hindi hindi pro-Philippines, pro-China daw. Yung isa naman na uh, pro-America yung mga naratibo. Uh, ganito po yung mga lumalabas. Uh, uh, dito na mismo sa ating bansa, doon yung hindi nagkakaintindihan din na uh, pagdating dito po.
Ang ibig sabihin lang niyan ay medyo may pagkukulang talaga ang ating gobyerno. Kasi may protocol lahat yan eh. Uh, noong panahon namin, may panahon na yung mga issue hindi ka pwede magsalita kahit cabinet member ka na. O may, meron talagang tagapagsalita na sinasabi. Eh palagay ko, hindi nililinaw ng pagkasaluk ng Malacanang especially. Hindi siguro nililinaw ang protocol na dapat uh, kung kailan magsasalita at ano ang sasabihin ng mga ahensya ng gobyerno. Kailangan yan ay gagawin nila. Kaya kung hindi ka magkakagulo talaga dahil talagang yung uh, sinusunod mo yung mga itinatanong lang sa'yo kapag nakaharap ka sa media. Eh. So ang nagde-define tuloy ng direksyon ng pag-uusap ay yung nagtatanong, hindi yung sumasagot. Eh dapat sa isang maayos na pagpapatakbo ng pamahalaan, yung linya ng gobyerno ay malinaw sa lahat ng kanilang uh, mga ahensya para hindi nagkakaroon ng ganyang uh, pagkakaiba-iba ng opinion.
Opo, yung tinatawag ba na megaphone diplomacy, nagiging mabisa po ba yan? Ah, halimbawa po sa ibang mga bansa, kasi hindi lang naman po ang Pilipinas ang may ganitong uh, dispute din, mga hindi pagkakaunawaan. Uh, sa tingin niyo po, naging mabisa ba, lalo na sa ibang bansa, na pwede nating matutunan uh, na hindi maganda itong ganitong klase, pamamaraan ng uh, uh, diplomansya? Uh, kasi parang malalagay natin sa alanganin ang buhay ng mga Pilipino rin uh, pag uh, talagang uh, lumala ang tensyon.
Eh alam mo, may mga impormasyon, at saka may mga kunyari mga kwento-kwentuhan na ganyan na sinasadyang ipa, ipakalat ng ibang bansa, no? Kunya, titignan nila siguro kung Ano, uh, nag-react agad ang China sa mga sinasabi ng mga natin dito tungkol sa tulong ng Amerikano. Uh, sasabihin ba natin na talagang nasasaktan ng China doon sa mga nadidinig nila? O talagang pinapalubha pa nila para masukat? Susukatin nila. Gaano ba kaganda yung relasyon talaga ng Amerika at saka ng mga Pilipino? Sinusukat nila yan eh. Kaya tayo naman, ang maipapayo ko lang, huwag tayo pabigla-bigla. No? Ah, pag-aralan din natin yung mga reaction ng mga, ng mga, for example, ng mga taga-China, huwag nating uh, dada, dadamdamin masyado yan. So, <laughs> sukat yan eh. Sukat ang kanilang sinasabi. At ang masasabi ko talaga, China is a very advanced country, no? At saka maganda talaga ang infrastructure ng kanilang governance, no? Lahat ng sinasabi ng kanilang mga ahensya ay dapat pinakikinggan <laughs> nating mabuti at pinag-aaralan, no? Kasi sukat yan eh. Eh dito tayo, pabigla-bigla lang tayo sumusulpot eh. Ang, ang maganda lang dyan eh, palagay ko, hanggang ngayon, hindi pa rin naiintindihan ng gustong kumalaban sa atin, anong klase lipunan ba itong Pilipinas? Anong klaseng mga mamamayan meron sila? Paano natin i-handle ito? Palagay ko ngayon, may degree of confusion kasi very confused ang pinoproject natin tungkol sa atin sa buong daigdig.